Good morning everyone. It's six twenty-one A M in the morning. So, hindi kami pinatulog ni Angelo. Halos buong gabi. So, alas dos, medyo natulog-tulog siya. Pero gumigising-gising din siya. Medyo nakatulog ako kasi pinalitan ako ni ate. So, kaya nakatulog ako ng mga two hours siguro yun. And si Alonzo, hindi talaga siya natulog. Ngayon, ano na, umaga. So, six na. Maganda na yung tulog niya. Masarap na yung tulog niya. Pero kami antok na antok kasi hindi talaga siya natulog. Nadagdagan niya pala yung ano niya kasi sabi nga ng doktor eh, medyo nag-yellow siya. Kaya kagabi kailangan namin yan siyang pailawan ng ganyan. Dapat six hours. Kaso hindi na naano yung six hours kasi nga hindi naman siya nag, ano, hindi naman siya nananahimik dyan sa higaan niya. Gusto niya lagi dede lang siya. Kaya hindi masyado. six hours sa gabi, six hours sa araw. So, ganun yung gina-, sinabi ng
Mm, iyak-iyak na naman siya. Kasi dede na naman ang hinahanap niyan. Sarap ng tulog niya ngayong umaga, pero kagabi, Diyos ko, hindi talaga siya nagpatulog sa amin. Bakit ah?
Ngayon, so maaga na ako naliligo dahil sobrang init mamaya dito. Pero hindi naman as in kasi wala kaming wala kan kaming panghangin. So wala kaming electric fan kaya kailangan maligo. Si Alonzo, mamaya pa yan punasan kapag ano, gising na siya. Punasan na naman yan siya kasi magmao yan. Pero matatagalan yan sa pagtulog dahil sobrang antok yan. Wala kaming tulog buong gabi. So hindi talaga kami pinatulog ni Alonzo. Masarap kasi maligo pag umaga. So, maglalagay lang ako nito. Nakadala lang ito ni ate. So, kaya hindi ako nakakapag, ano, lagay ng roll-on. <clears throat> Kung kailan, ano, baka bukas, bak, uh, ay, ano ba yan? Baka bukas, makalabas na kami. Kasi nakalagay naman doon. Sabi nung ano, sabi nung nurse kanina, possible, ano daw, yung nakalagay dun sa files ni Alonzo. Possible discharge bukas. Sana nga.
So, sana nga makalabas na kami bukas. Pero kailangan pang mag asikaso ng PhilHealth. Dahil ano, kailangan mag-asikaso ng PhilHealth dahil wala kaming pambayad. So, kailangan ng PhilHealth namin. So, meron, ang kagandahan lang kasi talaga dito, may emergency PhilHealth. Yung pagkain ko ngayon, may, ito yung rasyon na binigay ngayon is hotdog. Tapos nagdala si nanay ng ano, ng itlog. Ito, oh, itlog ng ano to? Itlog ng native na manok. Ayan, masarap sana may sabaw, kaya, kaya lang wala. So, kakain muna ako guys. Si Alonzo wala pang ano. Ayusin ko lang yan. Si Alonzo wala pang almusal. <laughs> Ano bang i-almusal ni Alonzo? Puro naman dede. Buong gabi hindi ako pinatulog. Sarap sana. Ay naku, kain. Wala din mga kasing sabaw na pabili dun sa labas. Nagtitinda doon. Pastil at saka bihon lang ang tinitinda. Kaya, walang sabaw. Mamaya pa. May ration mamayang twelve. Doon pa siguro may sabaw. Kasi pag ganito umaga talaga, prito. Minsan pritong itlog. Ayan, ngayon hotdog na yung ulam na binigay. Ay, naku, sana naman bukas makalabas na talaga kami. Wala din akong tulog buong gabi. Sa Alonzo, hindi ako pinatulog. Dahil siguro dun sa ano, nagkape ako kagabi, tapos, ay kagabi, kahapon ng umaga nagkape ako. So, yun siguro yung dahilan di siya nakatulog. <laughs> Nadede niya yung kape. Ay, naku, kaya nagtiis-tiis talaga ako hindi makatulog. Ngayon, sarap ng tulog niya. Kakain muna ako. Na, come on. Ah, come on. Ay, sus, ah, gusto na. Dede, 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 dede. Oh. Oh, totoo mo. Maman. Ma'am. Mamba. Mangkap. Mangkap. Mamba.
Ah, mamba na ikaw. Ay, wow. Na.
Ano talaga yung hands ng baby ko. Over-over naman kasi. Sana matanggal na nga ito mamaya, anak. Medyas niya pang babae. <laughs> Medyas ng baby ko, ng baby boy. Pang baby girl yung medyas. Hmm? Hindi ko kasi siya nabilhan ng mga medyas na pambahay kasi puro ano lang. Bili lang ako sa sunod pag may pambili na. Mga burp. Opo, oh, totoo mo. <laughs> Nag-burp mo ng baby. Hindi ka na tanto, gumatagutot nga eh. Ano ba? Mamon ang head, uy. Head, charges, center, sa papa, mga sahay. Dali natin yan. Hmm, wow. Hmm? Mga burp na ikaw. Hmm, burp, burp, burp na. So, ayan yung itsura ni Alonzo kasi kapag napailawan siya, ayan. Ayan. So, hindi niya gustong lagyan siya ng ganyan ng piring na mata. Kanina, umiyak siya, lakas ng iyak niya kasi tinalian ko yan sa mukha niya. Wawa naman, oh. Sana makalabas na tayo bukas na ano, okay ka na. Oh, ayan. So, kasi nga, sabi ng doktor, nag-yellowish daw siya. Pero hindi naman masyado kasi parang nag-ano lang siya. Ano ba yan? Bakit may mga ano? Nag-yellowish daw siya. Pero wala naman. Di naman masyado kasi feeling ko gano'n naman ang baby kapag bagong panganak. So, nag-yellow yung mata. Ayan, ang ilong lang yung labas. So, linggo ngayon, kaya hindi talaga kami maano. Hindi talaga kami ma-release kasi wala namang doktor kapag linggo. Ayan, nag-ano na naman siya. Ayan, dudu. Ayaw niya kasi may takip sa mukha niya.
Kaso hindi pwede. Okay lang yan ah. Makauwi naman tayo tomorrow. Um, nagpabili ako kay ano kanina, sa kapatid ko ng tinapay. Ayan. Kasi nga, lagi akong nagugutom kasi si Alonzo, laging ano, laging gutom, laging kumakain, laging nagdedede siya. So, kaya kailangan lagi ako may tinapay. Gusto ko uminom ng Milo kasi wala kaming gutom na naman ako. Walang pahinga yan sa kakadede. Gusto ko uminom ng Milo. Kaso wala na pala kami. Mm. Wala na. Tubig na lang ako. So, yun lang po for today's video. Thank you guys for watching. Bye-bye!